Sabi guys, pinut, pi, ano, inano, pinitas ng kapatid ko, oh. Kasi sira, ano daw, ah, baliko. Tatapon na daw yan. Sayang naman, dalhin ko na lang. Magugulay na yan. Oh, di ba? Oh. Ayan, oh. Dahon na, kuga, ay, Ching, ipakita mo nga yung dahon. Nakuha mo. Ayan, ibebenta niya sa Balintawak. Yan, pambenta na yan. O, di ba? Galing, oh. Ayan. Pambenta na yan, guys, yung dahon. Kumikita ka na sa dahon, kumikita ka pa sa bunga niya. O, di ba? Ang bunga napakadami, oh. O. Lalawit. Hmm, di ba? Kukunin ka lang, kukunin mo lang ng ganyan, oh. Benta na ng asawa niya sa Balintawak. O, yan na, dadalhin niya bukas. Nakailang harvest ka na dito, Ching? quinse na? Kapitas? Grabe, oh. Kita mo, guys, pagka kayo palang nagtatanim ng ampalaya, ganito kalawak na pitasan, di ba? Naka quinse na pitas na siya, pero ang dami pang bunga, guys, oh. Kita nyo yan? Oh, di ba? Naka quinse na pitas na daw siya, pero napakadami pang bunga. At na-harvest nila na dahon every day. O, di ba? Sa mga farmers na ano, pag magaling ka lang talagang mamili na mag ano, magtanim, magandang itatanim, kikita ka talaga ng malaki. Sipag at tiyaga lang talaga. Kasi ganyan yung kapatid ko na yun. Napakasipag nilang mag-asawa, kaya ganun. Diba? Ang lawak. Kaya kung ikaw, anong pipiliin mo? Mamuhay na simple sa bukid o nasa ano ka, city ka na wala ka namang pagkakakitaan? O ayan, kung ako, dito na lang ako sa bukid, o magtatanim. Kasi marami kang aanihin pag marami kang itatanim. O ayan, pag nasa city ka, pag hindi maganda ang trabaho mo, maliit lang ang sweldo mo, wala rin. Maganda ka nga, wala namang laman ang bulsa mo. Pag dito ka, farmers ka nga, dami naman laman ang bulsa mo. Kaya ikaw, piliin mo talaga kung anong gusto mo sa buhay. Asipag kasi ng kapatid ko na yan, kaya sila umasenso. Ayan. Pag masipag ka dito sa bukid, malaki ang kinikita mo. Huwag ka lang maging tamad. At huwag maging maarte. Pag may itinanim, may aanihin talaga. Nag-enjoy talaga kami sa short time namin dito sa probinsya.